Matagal na ngang sinasabi ito ni Alden Richards sa publiko, ngunit nagbibingi-bingihan pa rin ang mga publiko at lalo na ang mga Armin na tuloy pa rin nang babash kay Maine Mendoza at Alden Richards. Sa gayong matagal na nga ang inamin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang tunay nilang relasyon sa publiko noon pang 2016, bagamat bulag at hindi pinaniniwalaan ng mga Armin ang totoong relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito talaga ang naging pahayag ni Alden Richards nang tanungin siya kung talaga ba sila ay mag-asawa na ni Maine Mendoza. Ito ang sinabi niya, kung sa tingin nyo ay magsyota o mag-asawa na kami, ay yun na yun. Alam naman kasi natin na si Alden Richards ay nagsasabi lagi ng totoo at kung ano talaga ang nararamdaman niya kay Maine Mendoza ay hindi ito nahihiya. Ganon din si Maine Mendoza. Talagang napaka-transparent nila sa isa't isa at lalong-lalo na sa mga fans nila.
Sunod-sunod nga ang mga isyu ngayon at pangbabatikos ang ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi lang kasi ito patungkol sa kanilang personal na buhay, ngunit pati ang pribado nilang buhay ay nadadamay na rin. Kung matatandaan nyo, ay ginagawa ang lahat ni Alden Richards dati para lamang mapagtakpan ang mga naninira sa kanila na tila hindi niya ito pinapansin para mawala na lamang ang issue patungkol sa kanila at ang paninira. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito natatapos. Kahit matagal nang kinumpirma ni Alden Richards ang kanyang tunay na relasyon kay Maine Mendoza. Matagal na kasi nitong sinasabi kung ano ang estado ng kanilang relasyon ngayon na dati pa man lang ay sinabi niya na rin. Hinding-hindi talaga makakalimutan ni Alden Richards ang mga ganitong bagay dahil alam naman natin at kilala natin si Alden Richards na talagang totoo sa kanyang pananalita. Hindi nga basta-basta masisilaw si Alden Richards sa mga nagbabayad patungkol lamang sa kanyang karir at kayamanan ng industriya dahil alam natin na si Alden Richards ay napaka-anes na lalaki. Silang dalawa na lang ni Maine Mendoza halos ang natitira na mga artista na talagang kung trabaho ang pag-uusapan ay talagang maaasahan dahil hindi nila ito hinahaluan ng anumang galit sa puso. Marami na rin kasi ang pagkakataon na dapat ay umalma na si Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko. Ngunit magandang naturuan sila ng aral ng kani-kanilang mga pamilya na hindi na lang ito pansinin dahil maganda rin ito para sa kanila dahil iwas stress nga ito. At isa pa, wala naman silang mapapala sa mga bashers na naninira sa kanila Dahil kahit anong gawin nila, kahit anong kabaitan at tama ang gawin nila ay talagang binabash pa rin sila neto. Kaya wala nang dahilan para pa patulan ito. Ang mahalaga dito ay ang pagkumpirma mismo ni Alden Richards sa kanilang relasyon. At yun lamang ay tapat na sa buong AlDub Nation na maging kampante. Ang hindi nga pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay may kinalaman sa kanilang mga kontrata. Matagal nang naging issue ito at ang pagre-renew nga ni Alden Richards ang nagsabi dito ng totoo. Dahil kung matatandaan nyo, nung una pa lamang na hindi pumipirma si Alden Richards ng exclusive na kontrata sa kanyang mother network at ito ay parte pa ng APT, ay makikita mo na napakadalas magkasama ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit nang naging exclusive na si Alden Richards ay tila nabawasan na ang kanilang pagkikita ni Maine Mendoza. At syempre, hindi mo rin maiiwasan na magduda dahil pipirma na lang si Maine Mendoza sa Artist Center dati ay hindi pa natuloy, bagamat kagustuhan din ni Maine Mendoza yon dati at pilit din ito pinapapirma sa GMA. Ngunit nakapagtataka kung bakit hindi pumirma si Maine Mendoza dahil pinayagan naman ito ng APT. Talagang yun nga ang napakalaking misteryo kung saan hindi nagpapirma si Maine Mendoza dahil go naman lang lahat. Si Alden Richards ay nakasuporta dito, ang TVJ, ang dalawang network. Bagamat hindi pa naman kasi exclusive ang pipirmahan ni Maine Mendoza ay hindi ito natuloy. Diyan mo pa lang talaga malalaman ang friction ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya wag na kayo magtaka kung hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pangbabash sa kanilang dalawa dahil parte ito ng plano nila para sirain ng tuluyan ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Magandang pinaalam ni Alden Richards na hinding-hindi niya pagpapalit si Maine Mendoza kahit kanino. Sa simula pa lamang ay hindi na nagka-girlfriend o umibig si Alden Richards bago makilala si Maine Mendoza. At lalong-lalo na ngayon, kahit manligaw man lang ay hindi nagagawa ni Alden Richards. Kaya hindi nakapagtataka na talagang totoo at tunay ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Biruin mo ba naman si Alden Richards ay talagang hindi na inisip ang love life pagdating sa harap ng kamera. Hindi ba't kapag tagtaka-taka ito dahil hanggang ngayon wala pang girlfriend si Alden Richards sa harap ng kamera. Ngunit alam ng buong AlDub Nation ang mga pangyayari sa likod ng kamera. At ito ay nagpapatunay lamang sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman, hinding-hindi na nila ito masisira. Kaya talagang todo ang effort nila para sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam nila sa puso nila na hindi nila ito kayang gawin. Matagal na ang ginagawang pag-amin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko Ngunit hindi lang ito pinapansin, lalong-lalo na ang mga madalas mangbash sa kanila na mga fandom, lalong-lalo na ngayon na nadagdagan pa ito ng kabi-kabilang fandom. Nandyan na nga ang KathNiel at nadagdag pa ang mga fans at diehard supporter ng Brand X na talagang sa simula pa lamang ay talagang naninira na kay Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan pa ng AlDub. Kung matatandaan nyo, ang umpisa ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay napakamatuwid. Wala itong kamalian dahil ang kanilang relasyon noon ay hindi nakakasapak sa mga maliliit na tao at kahit saan man sa industriya. Ngunit bakit nga ba napakaraming bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards dati? Ito ay ang mga naiinggit na tao na talagang binabayaran ng kanilang mga amo na mga artista para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Napatunayan na ito at kahit kailanman ay hindi sila nagtagumpay. Kaya ito ang katibayan na hanggang ngayon ay namamayagpag pa rin ang karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi na nila ito masisira. Kaya hanggang ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin ang pangbabash sa kanila. Nang sa gayon, kahit konti ay masira nila si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I got no time to deny the truth. You gotta give me your time, and I gotta keep myself contained, baby. Won't you call me baby? I just wanna love you, baby.